Ayun oh, namumuo yung gata. Sarap to sa kanin. Hmm? Hi guys, good morning. Ito pala yung nahuli ko kagabi. Nanulo kami kasama yung kapitbahay namin saka mga pamangkin ko. Ayan, uh, maliliit na mga crab. Uh, lilinisan ko muna, uh, lulutuin ko sa gata. Pero maghahanap muna ako ng niyog sa labas. Ang gagamitin ko lang pang sabaw ay hugas bigas. Ito sa gata. Lalong masarap to. Ito yung pangalawang gata gagawin ko. Maglalagay lang ko ito ng kamatis, sibuyas, bawang, bell pepper, luya, onion leeks, saka itong tanglad. Maglalagay lang ako dito ng asin at itong seasoning powder. Papakulaan ko lang to hanggang lumapot yung gata. Wala yung alimasag. Saka may mga kon konting sihi. Ayan o, yung iba buhay pa. Isang hugas lang to dahil hugasan ko naman to maigi dun sa dagat. Ayan o. Uy. Buhay ka pa. Pwede na to. Ayan. Uy, grabing gata. Sarap. Uy, di kasya. Oh, uy, nabuhos pa. Ayun oh, namumuo yung gata. Sarap to sa kanin. Ito na yung ginataang alimasag. Ang sarap, kain tayo. Grabe yung gata oh, namumuo. Ayan oh. Yeah. Mmm, sarap. Kain. Mm, sarap. Ayan oh. Uy, sarap ng sarap. Mm.
Hmm, kahit maliliit, matataba. May aligi. Ayan oh, may aligi pa rin. Mm. Wow, sarap. Mm. Yung mga ganito, maliliit lang, kinakain ko pati ito. Yung shell niya. Sarap.